Diligan lang po natin yung ano, yung ating lawn grass kasi mainit po kanina, no. Yan, ako gustong gusto ng mga aso natin yan, no. Teka, hinaan natin ng konti at masyadong malakas yung ano, yun. Yung ating sprinkle para sa ating lawn grass. Ayan po. Kasi kung napapansin niyo po, sobrang dry nung ano natin, no. Nung ating lawn grass, yung backyard natin. Ayan, yan, yan. Ito po, adjust masyadong lumalampas dito. Adjust lang po <laughs> natin ako. Mukhang maglalaro yung mga aso natin dito, ah. Siguro mga 30 minutes dito, sunod dito naman po, no. Pag ganun, tapos doon naman sa isa. Para ano, ito kaya bumili tayo nito para hindi nakakainip na mag hose ng ating ano, yan, ganyan natin ng ating kasi pag hose po ang ginamit natin eh, medyo nakakainip po, matagal, no? Ganun tayo ng ganun. Eh, kaya bumili tayo niyan. Bahala na siya dyan sa buhay niya magtrabaho. <laughs> Para tayo dito ay pakuya-kuya-kuya na lang. So balikan na lang natin after 15 minutes siguro or 20 minutes para ilipat po natin doon. Ano? Ano, Saya? Yan. Oh, di ba? Tuwan-tuwa, matutuwa yung ating mga lawn grass niya, no? So, naku, yung aso naliligo. <laughs> Gustong-gusto ng mga yan, yo. <laughs> Naku, yan. Uso na naman po pala ngayon ng mga, ano, no, mga sprinkle sa mga park. Mga bata gustong-gustong pumupunta ng park kasi merong ano doon eh. May mga libre nga shower, mga mist sa sobrang init ng panahon natin ngayon, ano.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Ah, si Sayon, tinasayon, no? Naka, tuwan-tuwa, naka. <laughs> Ayan, ayan, hayaan natin muna dyan. Pero balak ko po munang, maaga-aga pa naman eh, balak ko po munang tumira ng raspberries doon sa kapitbahay natin, ano. Mukhang nakasilip yung kapitbahay ko sa bintana nila. Ayun, no. <laughs> Pero ano na po ngayon, ano, mag-aalas 10 na po ng gabi. Nako, patapos na naman pala ang dalawang linggo ng July, ano. Bira, dalawang linggo na lang, August na naman. Sandali po't lalabas po muna tayo, sandali lang, ano. <laughs> Baka sabihin nyo na naman, stealing, ah. Kaya nga po eh, kumbaga sa Tagalog eh, mandudugas ng raspberries, mangungupit, pipitik, 'di ba? <laughs> Kaya wag na kayong magtaka, bihira naman. <laughs> Eh, mukhang tulog na yung mga kapitbahay natin ganitong oras. Nako. Eto tayo ngayon, nako. Eto, to, to, to. Eto, to, to. Ayan, ah. Nako po. Kitang-kita pa kahit alas 10 na ng gabi, ano? Mag-alas 10, no? Ayan, no? Wow. Ay, mga lumalabas lang. Ayan, no? Di ba? To, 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 to. Ayan, no? Nako po. Kadami. Yan. Ito pa, ito pa, ito pa. Iyon.
Saan pa ba? Yun, oh, yun, oh. To, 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 to. Yeah. Ah, diba? Doon sa, dito, marami rito mga kainags, ano? Marami rito, eh. Grabe, nagkalat dito. Kung sa susunod, kukuha na ako ng basket. Para maramihang tirahan na. Isang tirahan na lang. Ito, grabe, ang ganda nito mga kainags, oh. Tapos may biglang ahas pala na bumulaga sa atin, ano? Ayan, oh. Ito, dami rito sa loob. Ayan, ang dami, oh. Ito, ang dami. Babalikan ko talaga bukas ng umaga mga kainags, ano? Naku, ang dami, Panginoon. Salamat po. Merong raspberry sa kapitbahay natin. Naku, ang dami pa doon, oh. Yun, oh. Ang grabe, ang dami. Tama na muna to. Baka sumakit ang tiyan natin. <laughs> Dahil sa pandudugas. Ayan, mga kainags, oh. Bukas magdadala akong bag. Ano, kaserola na. Sarap, tamis. Tamis, grabe. Grabe doon sa gilid, ang dami. Puro hinog na. Nasasayang lang yun, mga kainags, ano, na bumabagsak lang sa lupa. Yung iba kinakain ng ibon. Tagal natin hinintay ito eh. Yan. Sarap. Pagkatapos yan, isang taon na naman tayo maghihintay. Yan yung benefits natin pag summer eh. Sarap. Di ba? Tuwan-tuwa yung mga halaman na, ay mga damo natin. Tsaka kailangan ko rin kasing mabasain to kasi itong dalawa, pag tumatakbo dyan, maalikabok mga kainags, ano. Dumidikit sa balat nila, sa balahibo pala nila. Yan. Diba? Tingnan natin kung anong dala ni Mahal na Reyna. Tama-tama, hindi pa ako makain, ano. Uy, akong paborito. Ha, mainit ba? Ano to? Lechon ah. Lechon ba to? Oh, lechon nga. Lechon ang dala mo, ma, no?
Hindi mo makunat.
Makunat? Naku, huwag mo sabihin makunat. Sobra ka naman pambihira. Pag narinig na naman nila yung makunat na yun, sabihin na naman nila, makunat na naman si Inags. Kuripot na naman. <laughs> Yan, so meron pong dalang ano si Mahal na Reyna. Tama-tama, kakain tayo. Ay! Naunahan mo pa kami. Sandali ha.
Ilagay natin sa ano. Initin ko ng konti.
Sandali. Oh, sige, sige. Initin muna ng konti ni Mahal na Reyna, mga kainags.
Sakit na ulo ko.
Ah, sige mamaya. Inom ka muna ng gamot, ma. Oh, sige.
Hindi pa ako kumakain, kaya inumin mo na akong gamot.
Oh, wag mo naman akong sigawan. Baka sabihin nila, eh, sinisigaw-sigawan mo lang ako. Bihira ka naman, Mahal na Reyna, oh. Ito na nga, susundin ko sino pinag-uutos mo, eh. Ikaw talaga. Oh, tara, tara. <laughs> Oh, binati mo na ba yung mga aso natin?
Oh.
Lasa niya yata yan.
Hindi, ano yan? Ano ng langaw yan? Para sa langaw. Bumili ako sa Dollarama. Di ba pag may mga nakapasok na langaw, pwede natin ilagay dito yan. Oh. Ikaw nang bahala mag-isip kung saan natin pwedeng ilagay yan. Ito po, bali nilagay na po namin sa, ano ang tawag dito, ma? Yung lechon na dala ni Mahal na Reyna, no? Air purifier ba yan? <laughs> Air ano?
Fryer.
Air fryer, yun pala yun. <laughs> Hindi air purifier, air fryer. Yan, tapos yun, meron pang niluluto doon si Mahal na Reyna. Oh. Ang daming dala ni Mahal na Reyna. Iba talaga pag nagtatrabaho sa restaurant, ano? Yung mga pagkain niya, eh, hindi niya na kinakain yun. Dito niya na dinadala ni Mahal na Reyna para may kasalo siya sa pagkain at meron na rin po ako makain. Yan. Talagang pinapakain na po ni Mahal na Reyna yung dalawa nating aso. Tingnan niyo naman yung pwesto ng dalawang aso natin, no? Naka, mahal na mahal talaga ni Mahal na Reyna yan. Pati itong mga aso natin, mahal na mahal din si Mahal na Reyna yan. Alam kung anong oras uuwi si Mahal na Reyna dahil alam nila may dalang pasalubong. Nako po, ayan, oh. Ano? Itong maliit na to, walang inatras ang pagkain yan eh. Hindi pihikan niya. Kahit anong pakain mo, kakainin talaga niyan. Ano? Ayan, oh. Nako talaga naman. Kaya bago umalis si Mahal na Reyna, hinahabol niya si Mahal na Reyna po. Sa pagpasok, parang bang nagbibili na, huwag mo kalimutan yung ano namin ha, yung pasalubong namin ha. Kaya pagka si Mahal na Reyna po ay dumating na, galing sa trabaho, nako eh talagang itong dalawang to eh, nakaabang sa bintana. Nakaabang sa bintana yung mga yan. Tapos pagka dumating na yung sasakyan ni Mahal na Reyna, nako, maglulundagan na yung mga buntot nila, naggaganon-ganon na yung mga buntot nila, no? Pagdating ni Mahal na Reyna, pagbukas pa lang po ng pinto ng bahay namin, nako, talagang para mga bata yan na, anong pasalubong, anong pasalubong? Ano? Oh, meron pa ba? Wala na yata, no? Wala. Wala na, wala na. Wala na raw. Lalabas na nga yan. Tapos lalabas po yan, maya-maya ng konti, para dumumi at umihi. Tapos papasok na uli. Matutulog na po yan. Tapos bukas na po ang gising namin.
Wala na, wala na, no, no, no.
Ah, wala na raw, wala na raw.
Yung biscuit na lang, kita mo na ilang
Biscuit, asan na? Ito, may biscuit pa pala rito eh. Ito po, ay nabili po namin sa Asian Superstore to. Eh, matagal na pong kinakain ni Mahal na Reyna to. Binibigyan niya po yung mga aso ng ganito. Matagal na po siguro. Oh, paborito ng dalawa to. 3 taon na siguro, no? Kasi 3 taon na si Sayon eh. Hi. Anong ginagawa ni Sayon? Ito, oh.
Punong-puno na pala itong mga basura.
Basurahan. Oh, sandali lang po. Mamaya, tatapon ko yan mamaya. Oh, sige. Ah, ito na. Oh. Sit down, sit down, sit down. Sit down, sit down, sit down. Sit down, good girl. Yeah, good boy. Oh, si Saya, si Saya. Isa naman natin. Ayan. Ah, ito, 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 ito. Saya. Lay down, Saya. Lay down. Good girl. Ay, hindi. Kasi hindi sa'yo to. Kay Saya to. <laughs> Bitin pa, bira. Ah, naka, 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 naka. Gusto mo pa? Bira.
Yan, so si Mahal na Reyna, naghugas po siya ng plato kasi napanood niya po yung nakaraang vlog natin.
Ay, hindi. Yung baso lang, oh.
<laughs> Ay, ganun ba?
Pagbukas na ako mo, pagod na ako.
<laughs> Ay, sige, sige, ako na.
Kakagulo-gulo.
Akala ko makakalusot eh. Akala ko, nung pinuri ko si Mahal na Reyna naghugas ng plato, yung hugasan niya na.
Hindi, ikaw yan.
<laughs> Hindi na.
Ano ng tubig?
Baka maka-jackpot lang eh. <laughs> Ito pang ininom ko ay Zero Coke to. Yan. Ano? Labas na, labas na! Ito po katulad po ng dati, pagkatapos pong kumain ni Mahal na Reyna, iniwan niya na po yung upuan niya rito. Tapos ako po magsasoli nito, papunta doon, pabalik po doon sa lamesa. <laughs> Tapos kanina po, kung napansin niyo po, nagparinig po si Mahal na Reyna, yung mga basurahan daw po natin, punong-puno na daw po. Yan, katulad nito, ito puno na po itong ating food scrap, tatapon na po natin yan. Pati yung basurahan dito ng ating bunso, ayan, oh, tatapon na rin natin yan. At yung basurahan natin doon ay puno na rin. Itatapon na rin po natin to. Yan. Yan. Tapos pagkatapos po niyan ay syempre lilinisin ko yung mga pinagkainan namin ni Mahal na Reyna. Tapos si Mahal na Reyna po kasi ay siya po ay magpapahinga na dahil siya po ay pagod sa trabaho. Yan. Alam niyo naman po ang mag-asawa, hati yan sa trabaho sa gawaing bahay. Nagbibigayan at nagmamahalan. Yan. Tama di ba, Ma?
Hindi.
<laughs> Bihira talaga to. Talagang ikaw talaga, mga entrada mo ah. <laughs> Makapaghugas na. Hugasan ko muna itong mga ayos bago tayo magtapon ng basura. So bali ito na po, no? Magtatapon na po tayo ng basura. Yung food scrap tsaka yung basurang kung ano-ano. Tara, labas muna tayo. So bali maglalagay na po ulit tayo para sa food scrap dito. Yan. Ito na po yung kusina natin, ano? Nalinisan ko na po siya, oh. Nahugasan ko yung mga dapat hugasan at nakapagwalis na rin tayo rito. Kahit pa paano. Tapos syempre po ay kailangan natin uminom ng ano, ng gatas. Nak, asan ba yung gatas natin? Nagtatago. May yung makirel ko nandyan pa pala, oh. Papaksiw natin bukas yan. Yan. Lagay po muna tayo dito ng gatas kasi kailangan natin uminom ng gatas bago po tayo matulog. Importante po yan para po sa mga batang katulad natin. Yeah. <laughs> Yan, isang baso lang po. So, bago po kasi ako matulog, uminom talaga akong gatas. Maganda raw po yan sa mga buto, especially sa mga katulad natin nagkakaedad na po. Yan. Alright. So yun, isang basong gatas bago po tayo matulog. At kailangan nating
Ah, sarap.
Luto lang po ulit tayo ng ano, ng yan, oh, paksiw na mackerel. Yan, magandang araw, magandang gabi po sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ay, nanda ko na po yung sangkap. Siyempre, ang paborito natin, napakaraming sibuyas, luya, at siyempre bawang. Pero hahatiin ko po muna sa ano to, sa gitna itong mga isda natin bago natin iluto kasi masyadong malalaki at hindi kasya sa ating kawali. <laughs> Yan. Dito, sandali lang po, puputol-putulin ko lang ngayon. No? Yan. So, bali, nahiwa-hiwa na po natin yung mga isda, no? Ayan, no? Oh, ganda tingnan, no? Yan, mga fresh na ano, frozen pala, frozen na mackerel. Lagyan lang po natin na siyempre ng patis, tsaka ng suka, at higit sa lahat tubig. Isang, ako po pag nagluto po ako ng paksiw, isang ganito yung suka. Yeah, <laughs> marami. Tapos sa dalawang gantong tubig. Kanya-kanya pong diskarte naman ng pagluluto yan eh. Ako kasi po, ganito yung style na nakasanayan kong pagluto ng paksiw. Yan. Di ba? Tapos tubig syempre. Isa pang ganito. Yun. Yan, oh. Sabaw. <laughs> Tapos syempre, ang pampalasa. Pero konting patis lang po yung nilalagay ko. Ayoko po kasi masyadong maalat. Gawa nga ng iniiwasan natin na masyadong maalat. At ang masyadong matamis. So, ito po. Sakto na po yan sa lasa ko. Yan. Parang baka sa iba akala nyo marami pa yan, no? Konti lang po yun. Ayoko naman syempre kumain ng paksiw na walang lasa, di ba? Ayoko naman ng kumain ng paksiw na sobrang asim. <laughs> Dahil doon sa nilagay natin mga ano, asuka sa ating paksiw. Yan. Naka. Bah, maganda po yung araw natin ngayon, ah. Pagka ganyan po kaganda yung araw natin, ay talaga namang hindi ko po maiwasang hindi pumunta doon sa kalye at tumingin ng mga hinog na namumulang raspberries ng ating kapitbahay. Yan! <laughs> Eh sayang naman po kung babagsak lang sa daan, mabubulok, di ba? Pero yung iba kinakain naman ng ibon, mga ibon, di ba? Takpan na po natin, oh. Yan. Hintayin na lang natin kumulo. Nako. Pag kumulo niyan, ang bango sa loob ng bahay. <laughs> Ang bihira. Eh, gusto ko po sana magluto sa labas, kaya lang eh, wala na po tayong oras, ano? Yan, gusto ko sana magluto doon sa malilim. Kaya lang wala na po tayong oras. Teka muna at makalabas muna tayo at makapitik tayo ng mga raspberries ng kapitbahay natin. Yan. <laughs>
Bango na, oh. Kumukulo-kulo na mga kainags, ano? Alam niyo yung ano, alam niyo yung amoy nung kinilaw na isda na may mga luya, bawang, sili, nako po, Panginoon, sibuyas, na sangkap. Ganun po yung amoy niya sa ngayon, no? Kasi hindi pa talaga siya masyadong naluluto, eh, no? Kung mapapansin niyo, fresh pa siya, no? Kaya yung amoy niya talaga namang nako. Naalala ko dati nung kumakain pa tayo ng kilawing isda, nako, talaga naman. Parang gusto ko magkilawin minsan ng isda, no? Ay, buksan ko muna pala yung ano natin, exhaust natin dito. At naku, sigurado mangangamoy yan. Although nakabukas naman yung bintana natin. Yan. Para ano, maiwasan masyado yung amoy sa loob ng ating bahay. So lalabas muna ako mga kainags at meron akong dalang bag dito panlagay sa mga raspberries na titirahin ni Inags. Yeah. <laughs> Tuwan-tuwa pang tarantado eh, no? <laughs> Nako, inunahan tayo ng mga ibon ah. Yung mga ibon na rito eh, no? Kinakain ng mga ibon. Sabi sa inyo mga kainags, kinakain din ng mga ibon to, no? Yan, no? Nako po. Ah, ito, ang dami rito. Oh, di ba? Asan pa? Ay, ito, mga kainags, ah. Wow. Dami dito tayo. Gusto ko rito, yun, no? Ito mga kainags, oh. Oh, dami rito sa baba, nasa ibaba na, oh. Araw-araw na to, hindi na nawawala to pagka talagang peak season niya. Dire-diretso na yung bunga nito. Pag pumitas ka ngayon, maubos mo man to. Bukas meron uli, marami. Yan, oh. Nako, ito dito mga kainags, ang dami rito, grabe, oh. Ito ang dami, nahitik na hitik na sa bunga, oh. Oh, parang kahapon, tumitira lang tayo kahapon, nakadalawa tayo kahapon ito eh. Nakadalawang dugas, no? Ayan, ang dami, oh. Grabe, sayang naman kung hindi natin makukuha to. Sabi ko nga kahapon, ang tagal nating hinintay mga ganitong pagkakataon. Diba? Tapos eh, ayan, grabe po sa ilalim, oh. Oh, hitik na hitik, oh. Oh, hanggang doon, oh. Nako, yan po, naku, dami, Panginoon. Ito, okay na to. Okay na muna to. Oh. Ang dami, ang sarap, oh. Diyos ko, day. Hindi ko nagamit yung plastic bag ko, mahirap hawakan. <laughs> Hawak ng isang kamay ko yung camera eh. Oh, kita niya mga kainags, oh. Hmm? Panginoon, kasarap. Hmm? Babalik pa ako dun. Mm-hmm. Hmm? Hmm. Hmm. Ikaw? Mm-hmm. Babalik pa ako. Sarap, grabe.
Tara, tara. Umulan pala kagabi, no? Dito tayo sa gilid. Ito, marami rito sa ilalim, oh. Ubusin muna natin dito. Sa ilalim, ayan, oh. Dami talaga, grabe. Dito, dito, dito. Nako po, Panginoon. Dami. <laughs> Wala akong masabi kundi madami. Ayan, oh, wow. Diyos ko po. Dito pa lang sa pwesto na to, mabubusog na tayo mga kainags, ha? Nako po. Sa ilalim, sa ilalim. Ayan, oh. Wow. Kunin na nga natin to. Ayan, oh. Yan. Ayan, ito pa. Dami rito. Ito pa, ito pa. Ayan, oh. Nako, ang dami kaagad, oh. Kapos kaagad sa aking kamay. Yan, yan. Ito, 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 ito. Grabe, oh. Ang dami, oh. Ayan, oh, ang dami, ano. Gaganda. Doon pa sa ilalim, yun, oh. Grabe, ano. Nako po. Two down. Sayang kung hindi natin kukunin yan. Babagsak lang yun. Kasarap. Antirador ng raspberries. Sarap. Babalik pa ako. Healthy raw yun eh. Raspberries. Dali lang ah. Hininaan ko lang yung boses ko para hindi tayo marinig. Dito, dito, dito. Iyan oh. Nako po, ang dami. Kunin ko lang to. Ayan oh. Dami rito sa ilalim oh. Pagka hindi mo nakuha to, babagsak lang to. Ito, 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 ito. Sayang na to, mabubulok na lang to. Ito, nabubulok na to mga kainags. Ano? Yan, nabubulok na yan eh. Pagka hindi natin kinuha ngayon yan. Ayan, ang dami. Ayan. Kailangan makuha natin to. Ayan oh. Ito pa oh. Dami oh. Grabe. Yan oh. Ito pa, ito pa, ito pa. Naku, Panginoon. Naku, nandiyan natin may-ari.
Down to down tree. <laughs> Tuwan-tuwa ang hinayupak na magnanakaw eh. Ayun o. Sarap. Tama yun. Nako. Ah, ito hininaan ko kasing apoy eh. Ayan. Luto na yung paksiw natin mga kainags, ano? At si Mahal na Reyna po ay nandito po sa likuran natin. Yan. Ah, sa harapan ko po pala. At kami po ay nag-uututang dila habang kami po ay nagkakape dito sa aming munting maliit na kitchen po. So yan po, oh, luto na po yung ano natin. Ano yung ating paksiw. Nako po, ang sarap niya. No? Amoy pa lang mga kainags, ang sarap na. Oh. Sarap lang. Yan, tapos si Mahal na Reyna po ay umiinom ng gamot kasi po ay nagkaroon po siya ng ubot sipon. Alam niyo naman po, uso po ang sipon dito sa Canada. Ubot sipon. Kasi nga pabago-bago po ang klima. Kagabi pala, umulan po uli. Yan, no? Yan, tingnan niyo. Pero ngayon, ang ganda ng araw natin, ano? Okay lang siya na umulan sa gabi, pero sa araw, sana maaraw, di ba? Para perfect yung araw natin. Yan. Maya-maya po ng konti, kakain po ako. Tayo ay mag-i-enjoy sa araw ng ating araw ngayon. Yan. <laughs> Puro araw. Yan. Nasa harapan nyo may araw din. Ayan, oh. Yan, oh. <laughs> Napaka-corny talaga nung araw. <laughs> Tapos ito nga po pala si Mahal na Reyna. Ito, iniwan niya po yung baso niya. Kasi po sabi niya siguro eh, nandito ka naman, hugasan mo na yan, maya-maya ng konti. Yan. <laughs> Tapos ito po, yung kanyang kutsara na pinag-inuman ng kanyang gamot, eh dito niya lang po nilapag. Sabi niya, bahala ka na dyan ha. Hugasan mo na yan. Pero wala naman po siyang sinasabing ganun ang hugasan ko yung mga pinagkalatan niya. Pero automatic na po yun. Basta po nakita niya ako dito sa kusina, automatic na yun. Tapos ayan, kasi maliligo na po siya, tsaka papasok po siya. Tapos habang tayo po ay nagkakape. Yan, sarap ng kape sa mainit po ng panahon ngayon.
Ito na yung niluto nating ano, paksiw, sarap. Tapos sa sibuyas mga kainags, ano? Sarap lang. Naalala ko dati mga kainags, ulitin ko uli, doon sa mga hindi nakapanood. Nung kabataan ko kasi dati, walang-wala talaga yung family ko, no? Walang-walang makain. <laughs> Nasubukan namin mag-ulam ng sibuyas. Tapos alam niyo yung ginamos, yung bagoong.
Binurong dilis, no, na sariwa, nilagyan ng asin hanggang sa kumatas. Merong mga nabibili niyan dati sa tindahan eh. Hanggang ngayon naman meron din. So yun, ang ginawa lang namin, naghiwa lang yung nanay ko ng sibuyas. Ganito. Actually, kulay pula, pulang sibuyas yun. Tapos nilagyan ng, yun, yung bagoong. Yun ay ulam namin. Tapos kanin. Lumang kanin. Nakasurvive din kami kahit papaano. Wala, mahirap talaga ang buhay natin nung araw eh, no? Kaya hanggang ngayon, eh, yung mga pagkain ganun ay hindi po natin nakakalimutan. Hanggang ngayon ay hinahanap-hanap pa rin natin. Kaya katulad niyan. Di ba? So, kain po tayo. Sarap. Tapos na tayong kumain, mga kainags. Nako, yung mga aso natin na eh. Ayun, no? Nako. Yung ating <clears throat> bunsong prinsesa nandun pala at nagliliwaliw na naman, no? Nako, sitting pretty. Kasama yung ating asong si Saya. Si Sayon, ayun si Sayon, ayun doon. Ayun, no? Ayun, nandun. Kaya masarap naman kasi talagang tumambay dyan, mga kainags, ano? Nilutong paksiw. Ito na yun, no? Iyan, no? Nako po. Sarap, di ba? <laughs>